Yan, update po tayo dito sa pabahay ng Masantol. Hindi pa po bumababa ang tubig. Napakalaki, hanggang baywang na po dito. Yung ibang establishment po dito, yung mga ibang bahay nagsarado na, lumikas na. Yung ibang grocery, iniwan na. Si mga sasakyan, lubog na rin. Bukod tanging salbabida at bangka lang po yung pwedeng gamitin transportasyon. Yes po. Shout out!
Shout out!
<laughs> Ayan, yung mga residente. Bukod tanging salbabida lang po at bangka yung pwedeng gamitin. Ayan. Tignan nyo po. Nagiging ghost.
Paano lang nung ano, gamit?
Ano po?
Gamit? Bigay ko lang sa
O, sige po. Ayan. Nakakaawa. Hindi to normal pero kailangan natin i-accept kasi wala, nandito na kapag kalikasan ang sumipa. Yan. Yan po. Dati hindi ganito yung itsura. Pero yan. Yan yung realidad. Dito, sasakyan, hanap buhay, bahay, mga tao, mga residente, apektado lahat. Yan, halos kalahati ng bahay yung tubig. Halos wala nang tao dito nakatira. Nagsilikas na rin sila sa mga evacuation centers na pinahintulutan ng pamahalaan. Yun, nagbabangka na rin sila doon kasi talagang hanggang baywang, hanggang dibdib yung tubig baha. Tapos hindi lang po baha, kundi basura. Yan, yung mga basura nagkalat kaya minsan hindi rin natin masisisi ang kalikasan. Mga tao sa laula, disiplina, wala. Kaya barado ang drainage.
Tubig na, kuya.
Opo, yan. Yan si ate, oh. Yan. Sana makita ng ABS-CBN at GMA itong sitwasyon dito sa Masantol, oh, Pampanga. Ayan, halos hindi na maipinta ang itsura. Yung mga tao dito, wala, nagsialisan na. Nandito tayo sa kabilang Side ng pabahay. Masasalubong natin yung mga taong naglalakad kung gaano kataas yung tubig baha. Hindi na po umuulan, umaaraw. Pero ang hirap mag-subside ng tubig baha.
Ya, suti ya. Reta maglis na reta mami.
Halos wala nang nakatira dito. Nagsilikas muna pansamantala.
Ba, pa.
Nasa evacuation center sila. Gawa ng nakakatakot din kasi yung kuryente. Nakabaon. Kuryente sa bandang bungad. Silutangan na yung mga tong bangko. Yan yung lugar na to. Yung annex ng health center, Santol Police Station.
Takoy. Oy, kaya rita mong yan natad. Anda man ang ate Pelya yung bangkal. Magkaya ka no. Tinda na itang kaya. Ay kaya rin na kanto. Basta tumulong na.
Mamimili. Ayan, sayang yung mga ano, may halaman pa pala dito, maganda. Yan, dito na tayo sa bandang dulo. Actually, ang pabahay is nasa 1,000 plus residentials household per block. Ayan yan. Hanggang dito na po yung dulo ng pabahay. Pero marami yan. Meron pa dun sa ano, bandang dulo. Mistulang fish pond. At gilid yung daan.
Ito, yan yung itsura ng pabahay dito sa Masantol, Pampanga. Napaka ano, mga basura, kaya minsan ang sanhi ng flood is waste management talaga. Hindi nila na aayos yung sistema ng pagbabasura. Kalat-kalat ang basura. Kailangan yata dito sa lugar na to, i-implement yung waste management and proper disposal.
Yan, tunay yo. Andali me. Tunay yo. Oh, kita?
Ah, nakahuli si ano, si Koy.
Kakaluna na.
Ang laki ng isda oh. Pakita mo.
Tas me, boy.
Ayan oh. Mahigit 1 kilo na yan. Buti open na dito no?
Oh.
Yung daan. Nung nakaraan close to eh. Ayaw dumaan ang ano, bangka.
Ah.
Ayaw nila. Ewan kung close ba talaga or
Orta kan dumana kanya, koy.
dito?
Poste. Oran. Kita? Na? Oran.
Pwede dumaan dyan?
Na? Oran.
Itong dinaanan namin, dating fish pond to, sir, no? Dating fish pond. Hindi pwedeng madaanan kasi may mga pilapil na matataas. Kaya lang, gawa ng mataas na tubig na sumalubong sa fish pond na binabantayan nila. Yan, pwede nang dumaan ang bangka. Nawawala na yung pilapil na dinadaanan ng mga tao. Yan. Umaaraw naman, kaya lang umaaraw siya pero mahirap dumaan ng tubig.
Saan kaya dumanan, sir? Kita pilapil kita.
Ayan. Mga palaisdaan to. Nawawala na yung pilapil.
Yan din yung mga bahay nila, oh. Sadyang lubog.
Hoy, kulamita ko yo. Hoy, kulamita ko ngagkan. Oh, ano ba? Tangagkan ko na me. Ano ba na? Ay, may pagwa.
Yan, may tilapia silang kuha. Ayan. Dito na kami sa bandang gitna. Ayun yung bahay.
Yan.
Mataas. Mataas na yun.
Yan.
Yun, oo.
Doon kayo binabanan.
Oo, doon kami binaba.
Sa harap nun.
Opo. Meron siyang ano, doon tayo bababa. Yung may naka-red. Doon ako bababa. Papunta kina Kapitan Yoko. Ayan, total nandito na tayo. Maglalakad naman tayo. Kanina nakabangka tayo. Ngayon, binaba tayo doon sa may bungad kasi hindi kaya yung bangka sumasayad. Kaya dito naman tayo. Ito yung kalsada. Ito yung main road, public road na dinadaanan mismo ng mga sasakyan. Pero ngayon, puro bangka at naglalakad na lang yung mga tao. Kasi hindi madaanan ng sasakyan at hindi madaanan ng motor. Ayan, naka-stop ang mga motor nila dito sa gilid. Actually, ang hirap yung ganito eh. Pero we need to embrace the reality that what Philippines is facing in. Ayan. Dito yung barangay San Nicolas. Ito yung barangay nila. Yan, lubog sa loob. Ayan. Halos yung mga tao nagbabangka. <laughs>
Fortilis, video ne.
<laughs> Ayan. Shout out ka muna.
Shout out pa mo kanu.
<laughs> Ayan. Malaking bahay pero pinapasukan ng baha. Magagandang bahay dito. Pero wala, walang silbing magandang bahay kung sobrang pinapasukan ng tubig, baha. Kaya guys, hanggang dito na lang. Nakita nyo na yung sitwasyon. As I said, mahirap. Pero kailangan natin harapin. Kasi ito na yung katotohanan. Yan. Pagsubok lang to. Kaya natin to. Bye-bye.